Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy New Year po! 2025 na. Ako pong muli si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 6 ng libro ni San Marcos. Ito ay tungkol sa pagpapakain ng 5,000 tao. Sabi sa ating ebanghelyo, ayon kay San Marcos, ngunit sumagot si Jesus, "Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain." Sumagot ang mga alagad, "Makakabili ba tayo ng 200 denaryo na halaga ng tinapay upang mapakain ang mga taong ito?" "Ilang tinapay ang dala nyo?" Tanong ni Jesus. "Tignan nga ninyo." Pagkatapos tignan ng mga disipulo, ay sinabi nila sa kanya, 5 tinapay at 2 isda. Inutusan ni Jesus ang mga alagad na paupuin ang mga tao ng pangkat-pangkat sa luntiang damuhan. Kaya't naupo ang mga tao, tigi 100 at tigi 50, bawat pangkat. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda, tumingala sa langit, nagpasalamat. Hinati-hati ang mga tinapay at ibinigay niya sa mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Hinati-hati rin niya ang 2 isda upang ipamahagi sa lahat. Kumain silang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang mga lumabis na pagkain at nakapuno pa sila ng 12 kaing. 5,000 lalaki ang nakakain ng tinapay. Kaibigan, kapatid, alam na natin ang mirakulo nito, ang mirakulo ng pagpapakain ng maraming tao. Noong araw, ang isang denaryo ay bayad para sa isang araw ng trabaho. Minimum wage, ika nga. Alam niyo ho, sa Maynila, halos 650 pesos na po yan ngayon isang araw. Sa tansya ng mga disipulo ni Jesus, mga 200 denaryo ang kailangan para mapakain ng 5,000 mga lalaki. Hindi pa kasama ang mga bilang ng mga babae at mga bata. Ibig sabihin kasi noong araw, kapag binigyan ang lalaki, kasama na ang bilang ang kanyang pamilya. So kasama na ang babae at mga anak na kasama niya. Nagkwenta po ako, 200 denaryo times 650 pesos. Ngayon po, mga 130,000 pesos lang naman ang kailangan para mapakain ng ganong karaming tao sa isang araw. Ang meron sa kanila ay 5 isda at 2 tinapay. At alam na natin ang mirakulo na napakain lahat at may natira pang 2 kaing o 2 basket ng pagkain. Kaibigan, kapatid, bagong taon na. Ano ang 5 tinapay at 2 isda na inaalay mo sa Panginoon sa taong ito? Ano ang 5 tinapay at 2 isda na inaalay mo sa Panginoon sa taong ito? Magandang maghanda tayo ngayong January, mga kaibigan, mga kapatid, sa tinatawag nating Araw ng Panalangin o Day of Prayer. Araw ng Panalangin o Day of Prayer. Para makausap natin si Lord at maiaalay ang buhay natin sa Kanya.
Hayaan niyong magbigay ako ng tatlong tip para sa inyong Day of Prayer ngayong taon. Una, gumawa ng listahan ng mga pasasalamat sa taong 2024. Kahit isang sinagot na prayer ni Lord sa isang buwan, mga 10 to 12 muna, na malalaking mga bagay na alam nating sinagot ni Lord sa taon. Pwede dyan ang laging may pagkain, inumin, gamot, panggastos, kaligtasan sa mga bagyong napakaraming dumaan, paggaling sa sakit, o mga special intentions sa sinagot ni Lord. Ilista natin lahat yan. Pangalawa, alalahanin ang mga importanteng mensahe ni Lord sa atin noong 2024. Ano ba yung naalala natin na sinabi ni Lord o pinagawa sa atin ng 2024? Ilista din natin yan. Alam niyo kung magandang may Bible diary na sinusundan o notebook para magsulat o cellphone para ma-text ang mga messages ni Lord. Makikita po natin ang galaw ni Lord sa buhay natin sa buong taon kung tayo naglilista ng kanyang mga mensahe. Pangatlo, pakinggan natin ang Panginoon sa ating Day of Prayer o Araw ng Panalangin, kung anong gustong ipagawa niya o sinasabi sa 2025. Pakinggan natin ang Panginoon sa gusto niyang ipagawa o sinasabi sa atin sa 2025. Kapag nakita po natin ang ginagawa ni Lord sa ating buhay sa 2023 at 2024, malamang alam natin may karugtong yan sa 2025. Pwede po nating i-verify ang salita ng Diyos na ating narinig sa ating esposo, sa ating magulang, sa ating spiritual leader, o kinakailangan sa isang pari o pastor, para malaman natin kung ito nga ba ang sinasabi ni Lord sa atin. Kaibigan, kapatid, lahat tayo may pangangailangan at may hinihingi kay Lord. Ngunit lahat tayo ay merong kanya-kanyang 5 tinapay at 2 isda na pwede nating ialay at ipasalamat sa Panginoon upang tayo makatanggap ng blessing sa darating na taon. Bakit hindi natin gamitin ang panahon na ito sa mga susunod na araw na magkaroon tayo ng Day of Prayer o araw ng panalangin ng ilang oras o kalahating araw? Sigurado ako, sasagutin kayo ni Lord sa inyong mga tanong at i-bless niya kayo. Muli, ako po si Brother Roy na bumabati sa inyo ng Happy New Year at alalahanin natin na tayong lahat ay mahal na mahal ng ating Panginoong Diyos.